Magandang araw sa ating lahat! Ngayon ay pupuntahan natin ang ilang atraksyon dito sa munisipalidad ng Macrohon, probinsya ng Southern Leyte. Tara! Samahan niyo ako!
Ang una nating pupuntahan ay ang Banahaw Spring Resort na matatagpuan sa Barangay San Joaquin, Munisipalidad ng Macrohon, probinsya ng Southern Leyte. Talagang nakakamangha ang ganda ng lugar na ito. Sabi ng nagmamay-ari ng resort na si Sir Juanito at Ma'am Dioscora Harabi, tinatawag itong Banahaw dahil noon ay may malaking puno ng banahaw sa mismong sentro ng paliguan na ito. At ngayon naman ay pupunta tayo sa isang kilalang atraksyon dito sa munisipalidad ng Macrohon, ang Bird and Fish Sanctuary na matatagpuan sa Barangay Molopolo, Santa Cruz, Macrohon, Southern Leyte. Kung makikita natin ngayon, ito ay mas pinatibay na at mas pinapaganda pa ngayon ang atraksyon na ito. Tara na at silipin natin ito. Maliban sa kagandahan dito, isa rin sa masayang gawin dito ay ang fish feeding na kung saan maraming malalaking isda ang iyong makikita. Sa entrance ng forty pesos, ma-enjoy mo na ang lugar na ito. Ang susunod naman nating destinasyon ngayon ay ang beach resort na matatagpuan sa Barangay Buscayan, Macrohon, Southern Leyte na kung tawagin ay Inday Pie. Sa halagang twenty pesos, ma-enjoy mo na ang napakagandang tanawin ng resort na ito at ang napakapino at mga mapuputing buhangin. At ang panghuli nating destinasyon ngayon ay isa ring kilalang atraksyon dito sa munisipalidad ng Macrohon, ang Flor de Lis Beach. Ito ay matatagpuan sa Barangay Flor de Lis, Macrohon, Southern Leyte. Sa halagang ten pesos na entrance fee, ma-enjoy mo na ang napakagandang tanawin at ang mga mapipinong buhangin. Makikita rin natin dito ang napakagandang isla ng Limasawa.
Ako po si Teacher Jenneva at maraming salamat sa pagiging bahagi ng aking paglalakbay na nagbibigay kulay at kahulugan sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong panonood.